Nandito po tayo ngayon, pumunta ako ngayon dito sa ano, sa Bakala kasi gutom na gutom na ako eh. Ayan. Tinatamad na akong magluto ng kanin at saka ulam. Kaya naisipan ko, dito na lang ako kumain sa Bupiya. Yan. Ito nga, ah, kabibigay lang sa akin ng in-order ko. Yan. Hotdog sandwich. Dalawa in-order ko dyan. Tapos bumili rin ako ng kape. Yan, kape. Kape na may konting coffee mate. Yan. Hinalo-halo-halo ko yan. Para yung sarap niya, mara, malasahan natin. Di ba? Yan. Yan, ito nga, halo-halo. Yan. Tik, inigop nga, tinitikman ko nga kung masarap. Uy! Sarap! Grabe talaga. Kaya gustong gusto ko kumain dito at gustong gusto ko tong hotdog na to. Ayan o. Paborito ko tong hotdog na to eh. Mmm. Yummy. Yan. Kumakain ako. Nilalasahan ko lang. Ganyan ako kumain. Tapos siyempre, higop ako ng saba, ng ano, ng coffee. Yan, coffee. Sabaw tuloy. Coffee pala. <laughs> Yan. Kumakain ako ng tinapay. Ayan. Tapos biglang may dumating na ano, may dumating na kasama ko sa work. Kinakausap ako. Yan, nagtatanong siya kasi yung bumibili rin siya ng tinapay sa Bakala na to. Ayan. Yan, dito nga ay kinakausap niya ako kasi yung anak niya ah, nagpa-dental, nagpa-dentist daw, nagpa-dentist. Yan, kwento-kwentuhan. Tapos biglang may sumingit din, din dyan na ano, <laughs> biglang may sumingit na Saudi na S. Yan, nakipag-usap sa kanya. Nakipag-usap. Ayaw talagang umiwalay, ayaw talagang tumigil sa pakikipag-usap. Tumitingin-tingin sa akin. Tumitingin-tingin sa akin na parang nababakla. <laughs> Parang nababakla. Ako naman, ayun. Ako naman na lang, ah, kuna kunwari, hindi ko siya, hindi ko, hindi ko naririnig yung pinag-uusapan nila. Ayan, habang nagkakape ako. Ayan, kunyari, hindi ko narinig yung sinasabi niya. Yan, ganyan. Kain lang ako ng kain ng aking tinapay na in-order. Hotdog. Mm, sarap. Hotdog yan, yan, masarap. Yan ang aking paborito. Paboritong hotdog sandwich. Ayan, higop ako ng sabaw. Siyempre, ang sabaw na naman. <laughs> Sabaw na naman. <laughs> Kape pala, kape. Higop ako ng kape. Ayan. Kain ako ng kain. Bilisan ko talaga kasi nai naiinis na ako sa ano eh. Naiinis na ako sa Sumisingit na ano, na let na is eh. Ayan, sumisingit na Saudi. Ayan. Siyempre punas muna tayo ng ano kasi baka may dumi yung aking bibig. Alam nyo na, maganda yung aking bibig, kissable lips. Di ba? Ayan, kain tayo ng hotdog. Hotdog sandwich. Yan. Ayan ang aking paboritong kainin, hotdog sandwich. Paborito ko yan eh. Ayan ang aking laging ino-order kapag nagpupunta ako dito sa Bupia o tindahan. Ang tawag kasi rin dito sa tindahan nila ay Bupia. Bupia tawag dito sa ano, sa Saudi. Ayan, higop tayo ng kape. Ayan, higop tayo ng kape para malasahan natin. Yan, para may kasamang tinapay at kape, di ba? Sabi nga, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Ayan, higop na yung higop ng kape. Ayan. Ayan nga, naubusan naman yung aking isang tinapay. At eto, meron pa tayong isang tinapay. Hotdog sandwich na kakainin. Diba? Ayan. Higop-higop muna tayo ng ano, kape. Ayan. Naubos na yung aking, nung naubos na yung aking hotdog sandwich, pero hindi pa naubos yung kape ko. <laughs> Ayan. Ayan, nag-order pa ako ng isa. Nag-order pa ako ng isang hotdog sandwich kasi nagugutom talaga ako eh. Gutom na gutom talaga ako. Ayan, kumain ako. Mali nakatatlo ko niya na hotdog sandwich. Ayan, higop ng higop ng kape habang mainit. Ayan, ayan na naman, kina tingin ng tingin. <laughs> Tingin ng tingin yung yung letter S. Yan. Tingin ng tingin yung Saudi na lalaki. Sumisingit sa usapan. Ayan mga guys, coffee-coffee muna tayo. Higop-higop ng kape. Para maubos na ang kape at makaalis na. Ayan. Ayan nga, nakipag-usap sa akin si ate. Ayan, nakipag-usap sa akin si ate habang ano, kasama ko yun sa trabaho si ate. Ayan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much. Huwag niyo po sanang kalimutan, subscribe yung aking YouTube channel, Kuya Mike C B. Yan, don't forget to subscribe my YouTube channel. At syempre, pwede rin po kayo mag-iwan dyan ng inyong mga komento. At thank you, thank you so much po sa lahat ng aking subscriber, two hundred forty-four subscriber. Sana po ay suportahan niyo po ako at tulungan niyo po akong ma-reach ang one thousand subscriber.
At ang four thousand W S. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang pagsubaybay sa aking mga video. Kasi tuwang-tuwa ako kasi maraming nanonood, maraming nanonood sa aking mga video. Kaya nga ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kuya Mike C V. Thank you so much everyone.